Ka, ano lang sa lamesa ng mama ko. Ano ko pala? Medal. Ay, joke lang, hindi ko to medal.
<laughs>
Nakita ko lang ito.
Mag-aral ka kasi ng maigi para magka-medal ka.
Ang uh, estudyante ni mama to.
Ah, sila. Gusto mo din makaganyan.
Akin nga to eh.
Yeah. Oh, anong top ka?
Nag-akit nga ako sa ano eh, top,
Top, top lock.
hindi, top, ano, top, ano, top ten.
Top
Ay, joke lang. <laughs> Top lock ako.
<laughs> At least may luck, no? Swerte daw yun yung luck eh, no?
Eh, pero, hmm, swerte.
Top luck. <laughs>
Dito ba to?
No? Tanso lang yun, tanso.
Nakita ko lang to.
Tama lang yan.
Sabi ko, makanino to medal?
Gusto mo din magkaganyan. Mag-aral ka lang maigi para magkaganyan. Kaya hindi puro cellphone.
Wow. Gago.
Puro cellphone ka kasi. Puro TikTok.
Oo, di ba sabi mo mag-TikTok ako? Oo.
Oo, kasi mag-artista ka.
Ano ba talaga?
<laughs> Yung Miss Universe ka.
Ito nga talaga to.
Oh, bakit?
Medal ako.
May talaga.
Ikaw wala.
Ako wala. Meron akong trophy, tatlo pa nga eh.
Magka-TikTok ako, ha?
Meron akong trophy, tatlo pa nga.
Dapat ginto to eh. Gold.
Tapos, anong gagawin mo dyan?
Yun na yan, na yung pinapanan niya.
Anong chocolate?
Tapos, pero ganyan. Di ba may ganito yung ano, yung silver?
Mm.
Yung isa may ginto. Ayun yung top one.
Mm-mm. Na-experience ko na din maganyan na.
Ano to? Di ba top three to? Tapos yung silver top two.
Mm. Kaya aral-aralan ako dati eh.
Tapos ginto, ano. Saan yung ganito mo?
Wala na, hindi ko na alam kung nasa ano.
Medal ko.
Hindi. Ah, sige na, may gagawin pa ako.
Kita-kita ko ba kaya?
May gagawin pa ako, bye-bye.
Pakita ko ba kay Ashley?
Okay.
Ha?